Morning everyone! Hello po sa mga subscriber po ni Ate Merz. Maraming salamat po. Good morning sa inyo, ma'am, sir. Happy Sunday po. Ayan, enjoy your day, ma'am. Ayan, good morning po. Ayan, videohan ko lang po yung aking ano guys. Lumabas kasi ako kanina kasi nagutom ako. Sabi ko bibili ako ng goto. So since naman na dumaan ako ng palengke, so sabi ko sige bibili na rin ako ng ulam namin para sa tanghalian. Ayan guys, ang aking mga nabili. May nabili akong dalawang patola. Kasi gusto ko maggisa mamaya ng sardinas na may patola mamayang gabi. Ayan, may talong tayo guys. So may kangkong at labanos, luya. So alam nyo na, parang alam nyo na kung ano yung lulutuin ko. Ayan guys, may nabili tayong bangus. So hindi masyadong kalakihan, katamtaman lang. Maliliit yung bangus nila ngayon eh. Ayan po, may siling berde, kamatis. At ako guys, pag nagsisigang ako, gusto ko kalamansi inaasim ko sa bangus. Nalalansahan kasi ako pag hindi kalamansi. Ayan, may sibuyas na rin tayo guys. At saka, ayan, flex ko lang. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Kaya ako lumabas kasi bibili ako ng beef. Pero nakabili na ako ng tanghalian namin. At yan, may kasama cake po ako. Ayan, masarap to guys, puro beef. At yan nga po pala, meron na rin po akong isda. Ayan guys. May isda na rin po akong nabili. Ayan, galunggong po. At saka, ito guys, yellowfin, ulo tsaka buntot. Yun na lang kasi yung natira. So, binili ko na rin. Eh, ano ko to guys, papaksiw ko ng patuyo. Tapos mamayang gabi, lalagyan ko siya ng talong, din gagataan ko siya. So, may ulam na kami mamayang gabi kasi dapat talaga na may ulam na kami kasi yung 1,000 ko, 150 na lang natira. So, dapat talaga may ulam na kami dito mamayang gabi. Ayan, thank you Lord. Kasi kahit papano, meron talaga tayong everyday pamalengke. Yun ang lagi ko pong unang-unang pinagpapasalamat sa ating Panginoon guys. Yung hindi tayo nawawala ng pagkain. Kaya maraming maraming salamat po Lord sa blessing na ito. Ayan, sariwa po yung yellowfin ko. Pati yung galunggong guys, sariwa din po. Ayan, maraming salamat po. Ganito lang po kasimple mag-video si Ate Merz. Ayan, good morning everyone. Thank you so much. Kape po tayo guys.